Hello mga Chuki! And for today's video ay magluluto na naman tayo ng super ang sarap ng ating recipe for today's vlog. Dalawang ingredients lang mga Chuki ang gagamitin natin dahil syempre mega tipid-tipid tayo. Ayan, naglaga lang ako ng patatas, isa't kalahating patatas lang yan mga Chuki. And of course, sponsored by na naman itong ating potato. So nilaga ko lang siya at hiniwa ko siya ng pa-cubes para mas mabilis lumambot yung ating patatas. Pagkatapos, minamash ko lang siya ng aking sandok. Okay, so kung nakita ninyo, tinry ko yung sandok na yan, pero mas maganda yung tinidor na lang pala siya pag-mash. Kung wala naman kayo, kasi meron tayong pang-mash talaga ng potato. Pero kung wala naman yun, eh pwede ng tinidor ang gamitin natin mga Chuki. As long as mamash natin, okay? So, ayan, Chuki, kung magustuhan mo yung aking video mamaya, please don't forget to click subscribe, like, and share naman dyan. Ikaw, Chuki, sa potato, anong paborito mong luto yung potato? Ayan, kasi ako, gusto ko talaga itong ipa-fry ko yung ating potato. So, ayan. Kapag pino na, Chuki, yung ating potato, pwede na natin ilagay yung ating 3 piraso ng itlog. So, ayan. Hiniwalay ko yung pagbiyak ko ng itlog kasi ayaw kong idiretso dun sa patatas kasi minsan kasi hindi mo alam na may halong bugok na pala yung itlog. So pag hinalo mo na dun, ay sayang na talaga yung potato mo. So mas mainam ng biyakin mo siya ng paisa-isa, saka mo ilalagay sa isang lagayan at saka mo siya ihalo sa iyong main ingredients. O yan mga Chuki, simple lang, paghalo-haluin mo lang yung potato at saka yung itlog. Ayan. Halo-halo, halo-halo lang, ayan, hanggang sa mag-mix na talaga siya mga Chuki. Pagkatapos magpainit lang tayo ng kawali, ayan, of course, maglalagay tayo ng olive oil para mas masarap yung ating fried potato. So olive oil ang ginamit ko mga Chuki. So don't worry, kahit maraming oil yan, very healthy yung ating olive oil. So ito na nga Chuki, naglagay na nga ako ng isang scoop. So 4 scoop yung ating ginawa. That is 1.5 of potato. So 4 scoop lang yan mga Chuki. Ayan. So ganyan lang kasimple mga Chuki. Pagkatapos ito panoorin, itry mo rin lutuin. And I'm sure magugustuhan mo Chuki yung aking recipe for today's video. Ayan. Lalo na sa mga OFW na katulad ko. Ayan, na living alone sa ibang bansa. Ayan, pwedeng pwede mo itong gawin. Instead na bibili ka pa ng pagkain mo sa labas, why not cook your own food? May matutunan ka na sa pagluluto, mas healthy pa ang iyong lulutuin.
So, ganyan lang siyang kasimple mga Chuki. Ngayon, makikita niyo naman yan pag medyo mag-brown na yung ating piniprito kasi yung kanyang ilalim naman yan, yung gilid-gilid niya yan. Pag nakita ninyo katulad niyan, oh, dahan-dahan nyo lang siyang iangat sa kanyo babaliktarin. Siyempre, gamitan nyo ng ibang sandok para may pang-assist kayo. So, ganyan lang siya mga kachuki. So, ayan. So, ngayon, ang gagawin natin, kaya na siya natin binaliktad kasi ayaw naman nating ma-burn yung ating potato. So, ang gagawin natin is, babaliktarin natin uli for the second time mamaya mga chuki. So, ayan mga chuki, nasa inyo yan. Kung gusto ninyo ng almusal ito, pwede rin siyang tanghalian at pwede rin siyang hapunan mga chuki dahil itong recipe natin ay napaka, anong tawag dito, napakasarap at pwede siyang kahit sa anong anytime ng day yung ating meal. So pag ganito na mga chuki yung ating niluluto, ayan, luto na siya. And excited na akong kakain mga chuki. So ayan, tikman na natin kahit sobrang init pa ng ating potato fry. Ayan mga chuki, potato mash fry. Ayan, tikman na natin. Ang sarap. Okay, kung nagustuhan mo yung aking video, please don't forget to click subscribe, like, and share na naman mga chuki. Okay? Thank you for watching. Love, love, love!